Mas maganda yung paakyat na kurbada kaysa pababa eh. Itong bandang kanan, ito yung papuntang Mount Kulis. At napuntahan natin yan eh. Magandang tourist spot din na dito matatagpuan sa Tanay Rizal. At meron pa tayong 10 kilometers. Medyo malayo, malayo pa yun. Mga abutin tayo ng 20 minutes. Pero di natin mamamalayan yun kasi tignan nyo naman, nag-enjoy tayo dito sa daan. Kaya gugulat lang tayo, andun na tayo doon. Wala talaga akong makita ng ano ah, Super 4 ah. Saan na ba kayo, Super 4? Wow. Overlooking view oh. Ganda. Daming bulaluhan dito. Puro naka sports bike ang makikita natin. So dami-dami nang naka Super 4, wala man lang akong makitang isa. Saan na ba kayo? Wow. Wow. Daming kainan talaga dito sa gilid oh. O kayang mga specialty nila, mga bulalo. Sharp curve. Sharp curve ulit.
Oh. Wow. Unahan ko muna to kasi di niya alam yung papuntang Daraitan eh. Lapit na ata yung Martes eh. Mga walang helmet oh. <laughs> May pabomba. Cielo Alto. Dun yun eh. Yung kakaliwa doon. Habang wala, tara. Dito yun eh. Tanong muna kami. Papuntang Daraitan, boss, di ba dito yun?
Daraitan?
Ah. Ito?
Makaira Road.
Yung sa ano?
Daraitan?
Oh, Daraitan.
Mo Makaira Road, lilitaw dyan.
Anong ano yun?
Makaira, search mo Makaira Road. Makaira. Tagalog lang. Makaira.
Makaira.
Makaira. Ira, Makaira. Maliligaw kayo, laiban yan dyan, sir. Dami naliligaw sa amin.
Oo nga, dyan ako pumunta.
Babago yan eh.
Hmm.
Sa Sampaloc. Sa Sampaloc, dire-diretso lang kayo.
Makaira. Makaira.
Sa intersection.
Makaira.
Kaya pala na
Makaira Road. Yan.
Daraitan.
Ayan, yan, yan.
Ito.
Ayan, Makaira Daraitan Road yan.
Ah. Dito ako pumunta, live ban ako nung nakaraan eh.
Yan. Mali yan.
Kasi ng Laiban eh, sa ibaba.
Dito lang kasi yun, oh, Daraitan.
Oo.
Laiban to.
At dito kami sa kabila, kuya.
Rina Rica?
Hindi.
Nakarating na kayo sa Rina Rica.
Hindi pa.
Diretso lang yun. Ayan na, Makaira Road, Daraitan.
Ah.
Ayan oh.
Ito, dito siya.
Oh, ayan oh.
Intersection nga, diretso kayo, intersection ng Sampaloc.
Ayan oh. Ayan. Ayan, Marco. Street Tanay. Di ba sa Tanay, pag ganyan crossing, diretso lang kayo.
Ah, malayo pa pala, no? 16 kilometers.
Oh, ayan oh. Sa Sampaloc.
Ito. Oh, Sampaloc.
Oh, dire-diretso lang yun.
Tapos dito.
Oh, ayan oh.
Ah, dito kaya, dito.
Magbabago na West doon, pagdating doon.
Ayan oh.
Ayan.
Ayan, ayan oh. Ayan oh, ayan oh, ayan.
Kaya pala nung nakaraan, dito ako binadaan, Laiban, Erap Road.
Oh. Oh, mali. Sementado yan ng ganito eh. Maganda na daan dyan eh. Kunting hindi, walang tatawid ng tubig dyan eh.
Sige, sir. Thank you. <laughs> Dito na kami. <laughs> Naligaw kami, Palaiban yun eh. Dito pala yun. Meron pang 15 kilometers. Makaira. Sabi nun, marami daw naliligaw dyan sa Laiban. Kasi nagbabago yung Waze. Ganun nangyari sa akin nung nakaraan. Yo, yo, yo. Malayo pa pala. 16 kilometers. Baka palobat na yung GoPro.